Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Mrs. Ka-sape. So for today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa bayan ng Giporlos at pupunta tayo sa palengke ngayon. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan, bibili tayo dito ng kamatis. Stop muna kami dito. Ayan. Bili kami dito ng kamatis. Kamatis dalawa. Ayan, kamatis. May sibuyas kayo?
Boroy.
Walang sibuyas. Tsaka mantika isang ano. Tsaka bili ko nito, sili. Tatlong sili lagi ko binibili. <laughs> Ayan, sili. Tsaka isang mantika, yung isang balot.
One yape.
O isang yapi, oo.
1, 2, 3, 4, 50 na.
Oo.
Ano pa?
Ayan lang. Yan lang yata. Kasi walang sibuyas. Ano ba ang pang ano, mayroon naman doon sa bahay. Ano, Chinese. Ano ba yun? Chinese pichay. Ay, hindi. Ano, Chinese kangkong mayroon doon. Ay, ano ba yun? Meron doon. Basta hindi ko alam meron doon. Ano, yan. Magkano naman itong ano nyo ito?
50.
20. Ping, magkano tayo? 50. 50, oh.
Ano yan?
Dalawang jug lang doon. Maggagawa tayo nito.
Ikaw bala ko.
Oo.
Ay, magkano pa kasing lubi eh.
Isus ko, saglit lang naman eh.
Kakayod ka na lang.
Madali lang naman to.
Hindi.
Wala tayong ano, sige. Ayaw ni Kasape bumili ng malagkit. <laughs> Sige, yan na lang. Magkano? 53. Sige. Bili tayo ng sibuyas dito. Tingnan natin kung may sibuyas. May baboy sila, oh. May sibuyas kayo. Ayun, pabili ng sibuyas. Salang sibuyas. Pang ano lang sa sabaw. Ay. Ito na eh, sibuyas. Ang sibuyas.
13.
3, sige, isa. Sibuyas. Ay, pabili pala ako ng luya. Bibili, magpapaksiw pala ako. Magkano ba?
3C.
3 lahat?
Up.
Sige.
Bale 26.
Magkano?
26.
26. Saan tayo ng tinapay? Gahanap kami ng tasty bread, tinapay. Dito kami. Yan, dito na kami. Bili kami ng tinapay. Meron kayo tasty bread?
Ha?
Tasty bread?
Wala na, ubos na.
Sige, ito na lang.
Yan na lang yung tinapay.
Unay na lang. Ayan. Mga baguan. Papareho ti ada? Pareho. Tagpira't balot? Tulo.
20.
Diri tulo 50?
Tulo 50 kay balot ano may papakiana.
Tulo 50.
Tulo 50.
Bili kami dito. Ay, ito may iba-ibang ano.
Makanang pera po.
Yan, meron dito. 100. Tinapay dito.
Ay, magpakadali.
Yan, bumili kami anim na balot. Yan, si Kuya, shout out. Sandali lang. Ayan, dito na kami sa bahay. Ayan, pinamili ko bigas, tinapay, ayan, isda. Tsaka meron dito, ayan, gulaman. Ayan, dito na magtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Ayan, si Kasape.